Ay, may tao pa.
Saan?
Ay, ano.
Ayan po tayo. Sa masukal.
Si Mare nakakita ng ahas.
Dito.
Doon.
Malaki.
Dalawa pa.
Oh. Alam. Ayan guys. Opya.
Thompson.
Ayan guys. Oh.
Oh.
Oh,
Ay nako.
Oh.
dami oh.
Marami ay.
Uy,
Laki oh.
Ang laki ng plapa.
lapad.
May plapa, plapa pala.
<laughs> Panalo.
May naligaw oh. Ayan guys oh. Panalo, plapla eh oh. Ang lapad.
Kasi Michael nagmuni-muni pa ron.
Kaya lalagyan.
Lapad guys oh.
Nako.
Wala na. Hiningal si Michael Tan. Ganda guys ang plapla. Laki oh. Ay, sinali na po.
Marami.
Ang plapla.
Pinagpala.
Lapad ng karami yan.
Pinagpala si Parender yan.
Madamo na.
Talon! Hopya. May namamanti po dun eh. No? Ayan si Bok. Nakahingal maglakad.
Ay, nakalubog na pare. Patay na yung mga huli niyan.
Dito kaya doon, sa loob.
Ah, lipat mo na.
Unang Dragon Bobo.
Para luminis pa oh.
Nag-iba tubig eh.
Hmm.
<laughs> Dapat parang in-spray yun.
<laughs> Luminis pa yung bobo. Kanina, napakaitim na niyan.
Ay, daming patay.
Dahil nyo. Ayun guys oh. Puro patay.
Hmm.
Hmm?
Doon na pare sa taas. Lilipat na ba?
Hmm.
Puro patay yung huli guys.
Wala rin sa atin si Michael.
Baho.
Patayin mo.
Ilang araw kasi daw dinapan daw.
Yan, paminom. Sa inyo.
Yo, kaya naman pala si Tantan.
Lusak-lusak na rin pala yan. Yo.
Oh, meron pala.
May malaki pa.
Ah, janitor.
Yo.
Oo. Oh, oh, pare.
Laki ng bulig oh.
Inwerte ka pa.
<laughs>
Ayun guys oh.
<laughs> Hindi nagdala sa ako.
Oh, bulig oh.
Dito na lang.
Puro legbo.
Hmm.
Ay.
Pare.
Tatlo.
Hindi mo na sa mga kahuli. Nakahuli pa rin. Ayan guys oh.
Kaya dito, huli yun. Ay, matambakan yung gilid dun.
Aray.
Kaya hindi na yan eh.
Diyan mo na pare, ano.
Ha?
Dito mo na ilipat.
Kaya nga.
Bumubusag-busag. Mabulig talaga diyan eh.
Para hindi magagalaw din.
Ayan guys oh.
Sigurado nagagalaw din.
Oo.
Ah, pare, meron sa manlulo.
Oh, ha? Yo, tumatala na.
Lakas tumala ng bulig ah.
Kahit sira-sira na rin.
Ayun sila. Nice yung Dragon Bobo. Pero guys, dito guys ah. Yung screen natin mukhang maraming huli rin oh. Gumagalaw yung ano, tubig oh. May tumatalo ng isda. Ayun. Napaka init lang po talaga ngayon. Tsaka maraming huli yan. Upya, upya. <laughs> Muntik pa tayo malaglag.
Ha?
Talagang ngayon pa ko sa camera eh. Mamaya yan, pag-angat.
May huli na ba?
Opo, may gumagalaw, malakas.
Parang nagdaan dito.
Malakas ang galaw. Nasa ko. Nilusan na ni Bok. Nahawan-hawan pa. Ayun na po guys. Iangat na po.
Ako dami.
Oh, dami daw laman.
Bigat.
Oh, talaga.
Puta lagi. Paano kaya ito yung ano parang bigat oh.
Nako, pansako.
Oh.
Dami ah.
Oh.
Grabe oh.
Dami gurami, lalapad.
Lalaki.
Jackpot, si Parnder yan.
Oo, jackpot.
Hmm? Panalo. Lalaki ng gurami.
Ayun, tumusok yung isa na yun. Ah.
Oh, ayaw oh, malaglag no.
Yung huli natin ngayon oh.
Ah, ayaw. Ayaw malaglag.
Aha, pwede pwede na yan. Solve na naman po sa ulam.
Sumus, sumusuot eh.
Si Mixi Piso, tsinelas.
Ayaw mata.
Ay, patanggal. <laughs>
Eh, ang daming ano eh.
Ano, okay ka na? Marami ka ba nahuli? Ha? Sagot! Wala ka naman yata nahuling isda eh. Ha, hotdog? Hala.
Long.
Hotdog putlong ba? <laughs> Ano balita? Ha? Wala ang huling isda.
Tinaas mo yung bukatot. Ay, kung di mo tinaas.
Ayun guys, oh. Ano kaya ginagawa ni Marina yun, oh?
Ang singaw ito, dito laladaan.
Nakasubsob na.
Huli rin screener eh.